Rosalie, bakit?
Wala lang, nakita kasi akong tuko sa amin eh. Kamukha mo. Ano ulit pangalan mo? Jason Tuko. <laughs>
Grabe ka naman, Rosalie.
Ikaw, Rawi, may kamukha ka. Aso namin, pangalan din Rawi. <laughs>
Rosalie, grabe ka naman makapagsalita sa amin. Rosalie, pag ikaw naman inasar namin, baka magalit ka. Alam mo, ang ganda mo naman. Tara na, J C.
Tara na.
Kylie, anak, ano bang nangyayari sa iyong bata ka? Bakit pinatawag ako ng teacher mo? Ang sabi, hindi ka daw nag-aaral. Bagsak lahat ng grade mo ah. Tapos anak, hindi ka daw nakikinig sa mga tinuturo ng teacher mo. Paano ka ngayon yan? Paano mo matatapos ang pag-aaral mo pag ganyan ka ng ganyan?
Nay, sorry po. Kasi po, nahirapan po kasi ako talaga mag-aral eh.
Nay, hayaan niyo po. Tuturuan ko po si Kylie po mag-aral.
Tama yan, Rosalie. Tulungan mo tong kapatid mo. Wala namang ibang magtutulungan kundi kayong dalawang magkapatid lang eh. O sige na, magluluto na ako. Pumunta ka na sa ate mo, magpaturo ka na.
Ate, sige, turuan mo ko.
Ano, Kylie? Tuturuan? Utu-uto ka naman. Kala mo tuturuan kita. Kay nanay lang ako nagsabi nun. Di kaya kita tuturuan. Kaya ako lang sinabi kay nanay yon para kunyari bait-baitan lang ako. At saka Kylie, taong mahina, hindi na yan lalakas. Habang buhay na lang yan mahina. Kagaya mo, mahina. Diyan ka na nga, makikipaglaro na lang ako sa kaibigan ko.
Ate, grabe ko naman. Humingi lang naman ako ng tulong sa'yo ah. Di ba kapatid naman kita? At saka sabi naman ni nanay, turuan mo daw ako ah.
Naku, sabi lang naman ni nanay yun, mag-aral ka mag-isa mo para matuto ka. Baka inaantay na ako ng kaibigan ko, mag-aral ka mag-isa mo.
Uy, sakto, ang daming kalakal dito. Kuya, kuya, ang daming kalakal dito. O, Rosalie, bakit?
Ah, wala, natatawa lang ako. Kailangan nyo ba mga lakal para makakain kayo? Kami mayaman, tatay ko nasa abroad. Kaya hindi na namin problema yung pagkain. Kasi isang tawag lang ng nanay ko sa tatay ko, nagpapadala kaagad yung tatay ko. Hindi kagaya nyo, namumulot pa kayo ng basura bago kayo makakain.
Oo, Rosalie, tama ka. Namumulot lang kami ng basura para makakain.
Oo nga, Rosalie, mayaman nga kayo, pero yung ugali mo kasing baho ng basura.
Ah, ano, ugali ko, simbaho ng basura. Eh kayo naman dalawa, simbaho nyo na din yung basura. Diyan na nga kayo, simbaho ng basura.
Hayaan mo na yun, kuya, tara na.
Rawi, saan tayo ngayon?
Doon, sa Montevilla. Andun na ba sila, Totoy?
Oo, sigurado ako, nandun na yan.
Tara, puntahan na natin.
Tara.
Uy, si J C oh. J C, saglit lang.
Rosalie, bakit?
Wala lang, nakita kasi akong tuko sa amin eh. Kamukha mo. Ano ulit pangalan mo? J C tuko. <laughs>
Grabe ka naman, Rosalie.
Ikaw, Rawi, may kamukha ka. Aso namin, pangalan din Rawi. <laughs>
Rosalie, grabe ka naman makapagsalita sa amin. Rosalie, pag ikaw naman inasar namin, baka magalit ka. Alam mo, ang ganda mo naman. Tara na, J C.
Tara na.
Dami niyo naman sinasabi, J C. Tsaka Rawing aso. J C tuko. Rawing aso. Wala nga kayo dyan. <laughs> Kylie, ba't malungkot ka?
Kasi po, ate, napagalitan na naman po ako ng teacher ko. Palakol na naman ako sa test ko.
Ang hina mo kasi sa school eh. Ayaw mo kasing gagalingan. Nakakatawa ka tuloy. Puro na lang palakol na kukuha mo. Dapat sa'yo, Kylie, palitan yung pangalan mo. Kylie Palakol. Kylie Palakol. Mahina sa school.
Grabe ka naman, ate.
Ano ba yung nag-aaway ba tong dalawang to?
Mas mabuti nga, turuan mo ako eh.
Ba't inaaway ni Rosalie yung kapatid niya?
Kaso, ate, inasar mo pa ako. Kawawa naman ako.
Rosalie, inaaway mo ba yung kapatid mo?
Opo, Nay. Inasar niya po ako. Tinatawag niya po ako palakol sa school. Iba po, Nay, sabi niyo, tuturuan niya po ako. Kaso nga lang po, hindi niya ako tinuturuan. Lagi niya po akong inaasar lang. Nay, tsaka po, si Ate Rosalie, nakita ko, nangaasar po ng, ng babasura dyan sa po sa kanto. Nay, tsaka po, si Ate Rosalie, inasar din po si Kuya J C pati si Kuya Rawi. Nako, si Ate nangasar na naman. Pati kagahapon, yung mga babasura, inasar niya. Makauwi na nga. Nay, salbahe po si Ate Rosalie, malakas mang asar.
Rosalie, totoo ba yung sinasabi ni Kylie na inaasar-asar mo siya na palakol sa school? Eh di ba sabi mo sa akin tutulungan mo yung kapatid mo sa pag-aaral niya? Tapos di ba sabi mo pa nga sa akin, ikaw ang bahala sa kapatid mo, natuturuan mo siya sa pag-aaral niya. Tapos totoo rin ba yun na inaasar-asar mo yung mga magbabasura, pati si Rawi at si J C? Anak, ano ba yung mga pinagagagawa mo? Rosalie, kung totoo man yung ginagawa mong pang-aasar, di ba alam mo na masama yan? Tsaka yung kapatid mo, eh kung ikaw yung nasa sitwasyon niya, na ikaw ang mahina at humihingi ka ng tulong sa kanya, di ba magagalit ka din pag hindi ka niya tinuruan? Tapos asar-asarin ka rin ni Kylie, di ba masasaktan ka rin? Nauunawaan mo ba yung sinasabi ko, Rosalie?
Opo, Nay, nauunawaan ko po. Nay, sorry po. Sana po, Nay, mapatawad niyo po ako.
Ano, Rosalie, huwag kang humingi sa akin ng sorry dahil wala ka namang ginawa sa aking mali. Dito sa kapatid mo at sa mga batang inasar mo. Kaya sa susunod na makita mo sila, humingi ka ng pasensya dahil ako bilang magulang mo, tinatama ko lang yung pagkakamali mo.
Opo, Nay, manghihingi po ako sa kanila po ng sorry pag nakita ko po.
Kylie, sorry ah. Sana mapatawad mo si ate.
Oo, ate, pinapatawad na kita. Basta wag mo nang uulitin yun ha, kasi masakit sa damdamin. Tapos, ate, sabi mo yan, tuturuan mo na ako.
Oo, Kylie, tuturuan na kita. Kylie, salamat ah. Pinatawad mo na si ate. Kylie, pwede bang payakap?
Oo naman.